Hello, kain tayo. Ulam ko ay amoy lemon yung kamay ko. Ulam ko ay bigon at saka yung sapsap na bulad. Bumili ako ng sapsap na bulad noon. Magkakamay ako kasi meron akong bulad. Ayun. Maalat siya, hinugasan ko. Parang hindi siya galing Pinas. Kasi maalat. Sarap pala ito. Kapitbahay. Maingay yan sila dyan. Naganahan ka talaga kumain kapag mayroon kang ganito. Yung tuyo, bulad sa amin yan. Sarap kumain. Parang ano siya? Parang lasang bleach. Bulad. Lagyan siguro ng Clorox. Kasi pag gawang ano, Pinas, hindi naman ganyan. Medyo maan. Tingnan ko baka may uod. Pero kay mamatay din yung kay <laughs> nakaprito man yan. <laughs> Vitamins. Pag wala sila dito, nagkakamay ako. Sarap.
Tapos na ako sa baba. Shower na ako. Kaya kumain ako muna. Para pagbaba ko, wala na akong gagawin. Sa kwarto ko. Wala sila dito, mamaya pa yung uwi. Sarap talaga pag mayroong ano, tuyo. Sarap kumain. Nauhaw na ako. Bye.